Ang gagawin natin,
Problema na naman.
Ang saya-saya pa naman natin dyan, nagla-live.
magplano, magplano, magplano.
Pero ngayon, ngayon lang madatna natin, wala na siya.
Kaya nga.
Ano ba dito? Ano ba yung
Lakasan mo lang ang
Lakasan, lakasan mo.
tinitirhan natin? Ano bang klaseng buhay ito?
Rafael, nandito lang kami.
Rafael, Rafael.
Lakasan mo loob mo.
Kailangan. Meron kayo pasalitin?
Di, mag-live. Mag-ano ko, mag-video
Ha?
Brad!
ako. Mag-video ako, mag-video.
Ano, naka-live pa?
Mag-video ako.
Ano po to? Putulin muna natin tong...
Dito may bakas dito.
Saan na ba yun si...
Dito, dito.
Ha?
May bakas. Dugo.
Ito, may dugo pa dito.
Brad, Brad, Brad.
Ayun ang sinasabi ko kanina eh.
Ha?
Yung sinasabi ko kanina, parang may nag-ingay kanina dito eh.
Kaya nasundo kami ni ano ni Dave.
Off muna namin tong... Off muna namin tong live mga tol.
No, ano siguro to, nag-video ba?
Eh, hindi namin nakita, hindi na namin makita dito si forty-four.
Oo. Yan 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 yan.
Nasaan kaya yun? Asan kaya yun? Gagi. Huh. Tol! Tol! Tol!
La.
Bakas ng ano dugo dito.
Hello po mga kaidol, magandang gabi.
forty-four!
Iutusan nga kami kanina ni Kuya forty-four na sunduin si Dave doon sa aming
Meron nga.
Tol!
upuan, pero wala pa nga si Dave doon. Kaya bumalik kami. Pero, pero, pero wala na si Kuya forty-four dito.
Pero ito tulo, may mga dugo dito tulo. Oh. Yan oh. Oh.
Parang ano dito, dito meron.
Yan oh, may dugo.
Dito papunta dito ang bakas oh.
Yan oh.
La.
Pero yung cellphone niya naka naka
Ang, ang live.
Naka-live, naka-live po.
Naka-live.
oo,
Oh, dito dito yung cellphone
Naka-live.
naka-live pa.
niya, naka-live pa kanina.
Oh. Tum, natumba na diyan. Nakatumba na yung cellphone niya, naka-live pa.
Hindi kaya yung, hindi kaya yung dalawang tao nagpunta dito kanina?
Sandali lang.
Hindi kaya yung nagbalik?
Tingnan mo bakas dito oh.
Hindi ko alam, baka, baka nga.
Bak ang tingnan mo oh.
Ha?
May bakas. Talaga yung mga ano dito yung yung
Di ba wala to kanina dito, di ba?
Oh, wala.
mm, oh.
Ay, sus, nahulog siguro siya dyan.
Nahukay yung mga buhangin oh.
Baka dyan sila dumaan.
Tingnan mo dyan, tol. Tingnan mo dyan, tol.
Tol! Oh, dyan daw sa kabila daw. Mag-ingat kang dalawa.
Tol, forty-four.
Tol, forty-four.
forty-four. Yan o. Dito parang may bagong apak dito. Tol, forty-four.
Brad, Brad.
Tol, asan ka na, tol?
Brad.
Tol! Puti ko. Hindi na namin makita dito sa forty-four mga tol. Ah, ano ba? Ano bang nangyari dito? Eh! Si, hanapin niyo dyan sa...
Ito ba ano?
Ayan dyan.
Brad.
Sa liblib. Ma, eh, yung maliblib to, no?
Brad.
Ha?
May patak na dugo ito.
Asan? Yeah, yeah. Tingnan natin yan.
Parang may, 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 may nasamang, may, may masamang nangyari sa kanya.
Kanina mga, mga idol.
Asan, tol?
Pakiramdam ko, Brad. Kasi dito, oh. Yung bakas, oh.
Hello?
Hala.
Eh, ito kanina, nakatayo pa ito eh.
Ha?
Tingnan mo dito si ano.
Tingin ko talaga. Yan ang sinasabi ko kanina.
Saan na tayo?
Tol?
Sus, dapat hindi natin iwanan.
forty-four!
Suabe, mag-ingat ka dyan. Huwag ka masyadong mag-ano dyan sa malayo.
Brad, Brad.
Hala. Kaya pala parang kinakabahan ako.
Iba, iba, iba ang pakiramdam ko.
Tapos ito pa.
Sabi ko,
Huh, kaagi.
dapat, dapat, ano, may, wait.
Tol, hindi na namin alam kung nasan si forty-four mga tol.
Brad, ang ano na natin, iniwanan natin siya siya mag-isa.
Ha?
Hala.
Wala man makapagsabi sa atin kung ano, ano nangyari sa kanya.
Yun na nga eh.
Grabe.
Sa tingin ko,
Ang saya-saya pa namin nakakausap kanina yung nag-live kami.
kinakabahan ako eh. Sa tingin ko,
Nagla-live pa tayo kanina.
yung kanina talaga siguro yung dalawang tao kanina talaga
Tol. Sus.
So mga idol.
dito ang nagpunta.
Ayun mga tol, hindi na namin makita dito sa forty-four mga tol.
Tamaan niya na bumalik.
Yun.
So mga idol.
Iniwan ko yung baril niya.
Meron na kami nakita dito dugo. Oh.
Yun na nga, papunta oh.
Ito.
Patak ng dugo papunta doon oh.
Oo. Yan oh.
Makakalaban pa ata yun. Iniwan niya yung baril niya sa kanya.
Ha?
Nasaan yung baril niya? Binigay niya kasi sa sa'yo eh.
Dito, dito. Oh.
Ayun na nga.
Dito, okay lang yan tol. Huwag kang umiyak tol. Tol, huwag kang umiyak. Hanapin natin yung si forty-four tol. Baka andito lang yun.
Ang saya-saya kasi natin
Ha?
Naman namin ang cellphone niya si forty-four na
kanina. Nag-uusap.
Tol, huwag kang umiyak tol.
live. Nakalive pa siya.
Lang yan.
So, pag alis namin, kalayuan ang nalakbay namin.
Lang yan, huwag kang umiyak.
Saan ba yung nagpunta?
Nakarinig na kami ng sigaw.
Ba't naiwan yung cellphone niya dyan?
Bumalik.
Ayun na nga.
Huwag kang, huwag kang umiyak tol.
Mga idol.
Sa mga palad mga
Ngayon.
Huwag kang umiyak.
Saan ba yung baril niya? Bakit hindi niya iniwan sa kanya yon?
Ito, ito, ito. Ito oh. Dinala ko.
Dahil iniwan namin siya dito.
Dinala ko.
Mag-isa kanina.
Kasi binigay niya sa akin.
Tol, hanapin natin tol. Huwag kang, huwag kang,
Dahil pinalayo niya sa amin si Dave.
Oh, wag, wag kayong mag-ano, wag kayong manghihina.
huwag kang mawala ng pag, huwag kang mahina tol.
Gawin natin to.
Siya talaga yung parang ama natin dito kasi.
Yun na nga eh.
Tapos ngayon nawala.
Yun na nga. Kasi dito eh. Wala pang ano, wala pang yung nahukay yung mga ano dito.
Ano bang nangyari dito? Ang hirap.
Tol.
Yung
Ang hirap magpunta na sa mundo. <laughs>
Uy, hanapin natin yun. Huwag kang umiyak. Huwag kang umiyak agad. Ano ka ba?
oh, Rafael.
Tol.
Ano ba yan nangyari dito?
Huwag umiyak agad.
Ito mo sasabi ko sa'yo.
Tol, hanapin natin tol. Hanapin natin hanggang, hanggang, ma, hanggang madaling araw tol.
Hanapin natin yan. Oo, sige.
Hanggang araw. Hanapin natin si forty-four.
Parang siya na kasi ang ama na, natin dito.
Oo.
Tapos, <laughs> ayan, nawala.
Tol,
Okay lang yun pag nadala yung cellphone niya.
Hanapin natin yun, tol.
Pero pag naiwan niya dyan.
Sige na, sige na.
Okay lang yun, okay lang yun.
Relax lang, relax lang.
Okay lang.
Gagawin natin lahat. Ito na ang kailangan. Ito na na kailangan natin, ano, kailangan niya tayo.
Kailangan talaga.
Kaya ito. Ang gagawin natin.
Problema na naman.
Ang saya-saya pa naman natin dyan, nagla-live.
Magplano, magplano, magplano.
Pero ngayon, ngayon lang madatna natin, wala na siya.
Yun na nga.
Ano ba dito? Ano ba yung
Lakasan mo lang.
Lakasan, lakasan mo.
tinitirhan natin? Ano bang klaseng buhay ito?
Rafael, nandito lang kami.
Rafael, Rafael.
Lakasan mo loob mo.
Kailangan maging matibay tayo, Rafael. Rafael, maging matibay tayo.
Sa
Hanapin ko muna ito, tol.
Kailangan, ano, ano natin
tagal-tagal kasi.
forty-four!
lakasan mo.
Sa tagal-tagal kasi natin nagsama dito.
Asan ka ba, tol? Huh?
Ngayon lang siya nawala eh.
Brad, ito na ang gawin natin.
Ha?
Kasi madilim ngayon. Yung patak ng dugo, yun ang ano natin.
Kaya kinakabahan ako kanina eh.
Ito, ito. Hindi.
O baka yung patak ng dugo.
Kailangan susundan natin, huwag kang umiyak.
Baka yung ma matunto natin siya, matrace natin siya.
Kasi hindi yan ma, ano, malulutas ng ano, iyak ng ano. Ang gawin natin, yung patak ng dugo.
Susundan lang natin yung patak ng dugo.
Yung patak ng dugo.
Ha?
Ano natin, sundan natin.
Napamahal na kasi natin siya dahil ang tagal na natin nagsasama.
Tol, sige lang. Sige lang yan. Sige. Iyak mo lang yan, tol.
So, ligaya.
Tingin ko parang hindi na matatapos ang problema natin hanggat nandito tayo.
Iyak mo lang yan.
Yun nga.
Baka hindi yun napuruhan kanina, yung binaril niya.
Ayun na nga.
Baka yun yung rumis box kanya dito.
Baka ayun ang nag... Ano dito kanina.
Baka kanina pa tayo minanman, minanmanan na to, tol.
Baka hinintay lang tayo makaalis.
Siguro.
Dahil nasabi natin kanina sa live, na aalis tayo. Hindi kaya? Oh, baka yung dalawa kaninang tao nagpunta dito.
Ba't kasi naiwan yung cellphone niya?
Sana lang.
Okay lang sana pag dinadala rin niya yan. Naka-live pa.
Sa tingin ko binugbog si Kuya Idol.
Brad, Brad.
Tol.
Hindi ako, ano, marunong gaano sa cellphone.
Dahil may mga bakas na dugo.
Pag nag-live, naka, ano yun, naka-record yun. Tingnan natin.
Oh, naka-record yan, tol. Naka-record yan. Oh.
Naka-record, tingnan natin. Anong nangyari? Ha?
Oh, tingnan natin yan, ha.
Sige, tingnan natin.
Tol, pa.
Kasi, ano, tingnan natin kung anong nangyayari.
Sige.
Kasi, ano, sige, sige.
Sige, dito, dito, dyan na lang yan.
Saan mo lang loob mo, Rafael?
Dali na kita natin.
Hmm. Dyan lang yan, tol.
Kailangan
Para na kasing
Kasi ikaw lang nakakaalam sa,
gagawa tayo ng para
tinuturing na ama
ano, cellphone.
paraan.
ko eh.
Tol. Kasi ngayon lang ko ng ano talaga. Wala akong ganong alam tong cellphone.
Naintindihan ko kasi sa ngayon kasi siya yung
So mga ka-idol, malaking problema to.
Sige, tol, tingnan natin, ha.
sandalan natin ba.
Tingnan, tingnan ko muna.
Na dapat hindi, hindi namin alam eh.
Kumbaga sa kanya tayo nakaasa ngayon kaya sana lakasan mo ang loob mo dahil
Tol, laban lang, tol. Huwag kang mawala ng...
Panoorin natin, panoorin natin. Ano nangyari?
ngayon kailangan niya tayo.
Saan nga ba siya?
Yung huli. Yung huli niyang ano. Para makikita natin.
Ngayon natin kailangan maging matapang.
Tol, laban lang, tol. Laban lang.
Sige, relax ka lang.
Kailangan lakasan natin ang loob natin dahil ngayon niya tayo kailangan.
Hindi naman natin alam kung anong nang talagang nangyari.
Ano bang klase to?
Tingnan, tingnan. Tingnan mo.
Ano ba tong buhay natin dito?
Saan yung loob mo?
Relax lang, relax lang. Lakas ang loob mo. Ganun talaga.
Lakas mo lang yung loob mo, tol.
Dito kasi, alam mo, hanggat nandito tayo sa bundok, kailangan matata- matatag tayo.
Huwag kang...
Hindi pwede ang mahina dito.
Tol.
Pero yung nga lang, naintindihan ko dahil,
Sige, relax lang to.
Relax lang.
Relax lang.
naintindihan ko dahil alam ko,
Tingnan natin yung ano.
Hmm.
siya ang sandalan natin ngayon.
Ano, Brad? Ano, Brad?
Wait lang, tol.
Wala tayong ibang maasahan kundi siya lang.
Tingnan natin kung anong nangyari sa kanya. Yun ang mag, mag, magturo sa atin kung yun ang magturo sa atin kung ano, anong nangyari o ano.
Kung alam ko lang, sana nagpaiwan na lang ako kanina.
Nakita mo ba?
Dito. Walang signal, tol.
Wala signal.
Walang signal.
Ngayon, di natin malalaman kung ano nangyari sa kanya.
So ito na lang, Ligaya.
Saan nga ba siya napunta?
Kailangan ko yung ano, kailangan ko yung magtutulungan tayo.
Naka-processing pa, mga tol. Walang signal yung... Oo.
Tol.
Bale, bukas.
Mm-mm.
Rafael, magtutulungan tayo.
Pupunta tayo sa bahay ni Dante.
Kailangan natin ano, mahanap si ano, forty-four.
Suabe, kailangan pumunta tayo sa bahay ni Dante.
Mm-mm. Sige, sige.
Baka sila Brandon na naman ang nagkuha sa kanya.
Yun na lang gagawin natin. Bababa na
Subukan natin
Sige, sige na lang.
lang tayo.
magmama- magmanman lang tayo doon ba?
Oo.
Kuha lang tayo ng tiyempo.
Dito. Ha? Ganun lang gagawin natin.
Oh.
Bababa na lang tayo.
Okay lang makita natin yung ano, kung ano nangyari sa kanya.
Pahamak talaga. Nagkamali tayo.
Saan na ba siya pumunta?
Kung alam ko lang, hindi na,
Gabing-gabi na, anong oras na?
Sana hindi natin siya iniwan eh.
dapat hindi lang tayo nagpunta doon lahat.
Alas diyes na oh.
Sana hindi talaga natin siya iniwan dito.
Sana hindi na lang natin siya iniwan mag-isa. Sana ako na lang nagpaiwan dito. Para kahit papano may kasama siya.
Ito na, Ligaya.
Paano naman natin siya hanapin ngayon?
Kailangan na natin na ano, kailangan natin, kailangan natin na ano, mahanap siya.
Sige lang. Kailangan lakasan mo ang loob mo, Rafael. Gagawa tayo ng paraan. Bukas. Kailangan bumalik na bumalik tayo sa dating bahay ni Dante. Magbaka sakali tayo doon.
Sige, sige. Laban lang ha.
Ano bang nangyari sa buhay natin dito sa bundok? Parang walang mabuting patutunguhan.
Kaya nga kailangan nating lumikas, di ba?
Mm-mm.
Kailangan nating lumipat sa patag.
Sige lang.
Yun lang ang pinaka the best natin na gawin.
Mm-mm.
Kailangan makaalis na tayo dito dahil hanggat nandito tayo, nanganganib tayo.
Pero hindi ko iiwan si Brando kasi siya yung bunso namin.
Mm-mm.
Sama-sama kami punta sa patag.
Oo, hindi natin yun iiwan.
Ang gagawin natin ito, bukas.
Gagawa tayo ng paraan na makuha si Brando.
At saka si ano, forty-four ang mahahanapin natin.
At magbaka sakali tayo, baka na sila rin ang kumuha kay forty-four.
Walang iba. Yun lang.
Subukan lang muna natin dahil hindi pa natin sigurado kung talagang si Brando ba. Dahil imposibleng matuntun niya kaagad to dito. Dahil bagong gawa ang kubo natin.
Okay. Ito, tol.
Tingnan, tingnan natin.
Yun, may signal na.
Oo.
Tignan natin kung anong nangyari.
Sige.
Yan mga tol.
Panoorin natin, panoorin natin.
Sige nga.
Yan ang mga kapagsabi na ano, anong kaganapan dito kanina.
Siguro ano kaya kung medyo i-forward mo ang video, Mister Suabe.
O, i-forward mo para malaman natin.
Para malaman natin ang banda sa huli. Kailangan makita natin ang banda sa huli niyan.
Mm.
Oh, may tao sa likod!
Oh, may tao sa likod oh.
May tao!
Yun, yun nga, yun nga. Oh.
Ayan nga.
No!
Ta!
Ah!
So!
Ayaw nga eh.
Hala!
Kihampas siya talaga.
Brad! Yun nga, Brad!
Grabing kawawa naman ni Kuya, oy.
Sige, sige, go.
Nahulog pala siya.
Naku. Walang, mga walang hiya kayo!
Nahulog siya, nahulog.
Kahit saan kami magtago, sunod na sunod kayo. Huh.
Sabi ko nga ba eh.
Sabi ko na eh.
Ano gagawin natin? Huwag kang mag-alala, Brad. Ililigtas ka namin.
Tingnan natin, baka hin... Binugbog lang nila, binugbog lang nila. La!
Yun na nga, yun na nga. Oh.
Nahulog pala si Kuya, oh.
Nahulog nga.
Ayun, oh. Yung dugo, oh. Duguan siya, oh.
Duguan na yung mukha niya.
Ah!
Salbahe.
Tol!
Oh. Kawawa. Sus, dapat.
Nahulog talaga siya. Kaya may hukay dyan.
Ayun na nga, oh. Yun, oh.
Nahulog siya sa bakilid, oh.
Kaya pala yung ano, yung bakas, oh.
Sa may gilid ng puno, oh.
Nalaglag siya sa banda sa ano. Ah.
Walang hiya talaga kayo.
Tauhan ni Brando yan, oh.
Ang sakit talaga ng dinaanan
Ha? Kilala,
Tauhan ni Brando yan, ta.
nito.
kilala mo yan, tol?
Oo, yun, oh.
Ha?
Tauhan ni Brando yan.
Grabe talaga to si Brando.
Brando, sakit ng...
Ah!
Sobra na talaga si Brando ngayon, ay.
Brad, pasensya ka na, Brad. Kahit kapatid mo yan, pero sakit na talaga sa ulo yan.
Brando, magbabayad ka!
Brando, dila lang walang ganti sa'yo.
So, kawawa si Kuya.
Eh.
Kahit anong sigaw niya ng tulong, walang makarinig sa kanya.
Ay, nako.
Sana kasi may nagpaiwan sa atin dito kanina eh.
Yan o, yan o.
Para naman may makatulong sa kanya.
Grabe paghirap niya, oh.
Baka mahanap pa natin yun, tol. Ha?
Di, di. Kumano ka lang, kailangan planuhan natin. Huwag pa dalos-dalos. Kailangan
Baka ma maabutan pa natin yun ba? Diyan, tingnan nyo kung saan yun papunta sila.
papunta doon sa baba, oh.
Ha?
Yun ang anuhin natin.
Saan?
Hindi na
Yung direction
Tingnan mo yan.
natin yung maabutan.
na yan, oh.
Tingnan mo yan.
Sundan natin yan.
Matagal tayo dumating eh.
Dito pa papunta.
Siguro kung mas maaga tayo nakabalik kaagad, yung narinig kaagad natin yung sigaw kanina, kung bumalik kaagad tayo.
Siguro maabutan natin ba?
Hmm.
Kaya syempre kahit malayo tayo dahil gabi.
Il.
Kahit dahil gabi, naririnig sa malayo ang kunting boses.
Siya, ano yan?
Tol!
Grabe yung paghirap niya, oh.
Lalo na.
Ayan oh.
Lah.
Ah,
Ah, grabe yung dugo.
dugo ang bunganga, oy.
Sus, putik, tel!
Ngayon, Brad, alam kong kailangan mo kami.
Ha?
Bukas. Di natin patagalin yan. Di pa hulin lahat.
Ang sakit talaga ng dinanas niya.
Hmm?
Sige na, sige na. Maging matatag tayo.
Kainis na talaga si Brando. Pero hindi pwede.
Ang sakit talaga ng dinanas niya, mga tol.
Kailangan habaan pa natin ang pasensya natin sa kanya.
Huwag mo sana, ano.
Dahil kailangan natin siya makuha.
Sana mababu- maabutan pa natin ang buhay si forty-four. Kasi, oh, matindi ang pinsala, oh. Talagang,
Yan ang sinasabi ko eh.
Oh, Diyos ko, Lord.
Kaya sabi ko kanina, hindi na puruhan eh.
sabi ko.
So ano ang gagawin natin ngayon?
Yun na nga. Kita mo ang bakas dito, oh.
Tol.
Kaya pala.
Saan ba doon?
Ano na ba ang gagawin natin ngayon?
Susundan natin yun kung saan sila papunta. Kasi nakita naman sa video.
Ito, ito, magplano tayo bukas. Ito para bukas.
Wala na oh.
Planuhin natin to. Ligaya, mag-usap tayo.
Mm.
Brando, bukas na ma... O kahit madilim pa, gagawin natin. Sundan natin dito ang direksyon nila. Kasi yung direksyon nila, papunta sa kampo ni ano eh. Yung, yung pinamumugaran nila yung bahay ko.
Mm-mm.
Dito lang daan. Kita mo sa video, oh.
Ngayon, gaganti tayo.
Kaya ito, sama-sama tayo. Alam ko, kailangan tayo ni forty-four. Dito. Ligaya.
Sige.
Sige. Para kay forty-four. Ligtas natin. Walang atrasan. Ayun lang. Tara.
Tara, tol.
Kailangan pa natin balikan si Dave.
Huh!